Nananawagan ako sa mga counterparts ko ng mga commandants o kaya mga commander ng mga units na nagpapatakbo ng training na huwag nating itolerate yung mga ganitong kabulastugan na actually ay violation sa batas. Republic Act eleven zero five three ay kasama doon ang inhumane treatment at humiliation ng mga trainees na labag sa batas. Kung ang ating uniforme ay binababoy ng mga instructors ng mga N C Os o kung sino man yung nagpapatakbo, nagpapauso ng mga kabulastugan na yan, ay nakakahiya naman para sa atin na tawagin tayong mga members ng puwersa ng Estado. Kaya responsibilidad natin na masawata ang mga kabulastugan na ito nang sa gayon ay proud tayo na magsuot ng ating uniforme habang nagsisilbi sa ating bayan.